Max, kumusta? Daghan na?
Gamay pa, laloy kay ko kalugay.
Ha? Na kay booking wala?
Wala pa eh.
Wala pa kay booking? Nako yatag nimo.
Oo.
Okay gloves no?
Oo.
Unsay color nimo? White, red, or kani?
Ano na blue?
Pili. Pili asa imo?
Okay na blue.
Ah, kana. <laughs>
Oo nga, nag-vlog ka karon.
Ha? Oo. Pasalamat rin ako sa kauban nito mga Maxim Rider. Ah. Hapit ako mag three thousand subscribers sa YouTube.
Oo. Salamat kay Max.
Sige, sige, amping ha.
Oo.
Sige. Max. Daghan na? Daghan na imo ha? Nakay pick up. Nakay pick up. Pakatag nimo.
Ano na?
Imuha na ni.
Ha?
Imuha na.
Pero vlogger ko ba?
<laughs> Wala, pasalamat raw. Hapit ako mag three K subscribers sa YouTube. Mga Maxim Riders. Thank you ha.
Ah.
Amping, amping.
Salamat, Max.
Sige, sige. Sige, sige, amping Max. So ayan, may nabigyan na po tayo na, na gloves mga kamax. So may dalawa pa. So, maghanap pa tayo. Ayan, <laughs> ayan, napasok ka tayo na booking <laughs> sa auto. So accept muna natin to. <laughs> zero point seven distance natin papuntang Consolacion S M. So tara, chat natin. So may dalawang gloves pa tayo na hindi nabigay kasi ayan, may pumasok na booking. Good eggs, ma'am, sir. Padong ko. Ah, Shopwise. So tara, puntahan natin. Shopwise, ah, tara sa unahan lang. So napakalapit lang. zero point seven yung distance natin. Sige lang, basin na og natay maagian unya no nga walay gloves. So ato pa ning mahatag na. Patay duha diri nga kuan wala pa nato nahatag. So bisan ang inaani lang nga butang mga kamos no, mga bisan og atong maingon nga gagmay lang nga kuan mga kantidad, pero at least ba nga dako kayo og kana ang natabang sa ilaha kay grabe sobra kainit mga kamax pag kuan sa mo na og adlaw ta magbiyahe. At the same time, mas maganda rin may gloves ka kahit kahit hindi kahit hindi mainit kasi pang protection din 'yon. Di ba? <laughs> So shout out sa ato ang uh, nahatagan og gloves.
So sana marami pa tayong mabigyan. Hi sir, sa Maxim? Maxim ka para S M Consolacion?
Ah. Ah.
Ah. Paligog lock, lock sir ha.
Ah. Okay na.
Okay na ka?
Ah.
Sige. S M Consolacion ha. Dugay na ka sig book sa Maxim dai sir?
Sir?
Dugay na ka sig book sa Maxim?
Dugay na sir.
Okay, regular client man ka diri sa apps. Unsa man ka mag-book sir? Unsa man duty ka dira sa Shopwise?
Dili sir, ka gikan na eskwelahan sir.
Agi kan guys eskwela tapos ag uli nimo mag mag-Maxim ka?
Sir?
Mag-Maxim ka taga uli nimo?
Magpaskin ako sir. Bahay, mag-commute ra usay-usay.
Tapos Consolacion ka uli.
Sir?
Taga-adlaw ka mo uli Consolacion?
Ah, sir.
Dako ang plite nimo. <laughs> Kas kas kay plite na sir.
Ay, dili ra yan sir. Kuan. Ang allowance man to gamitin ako pang kuan.
Wow. Ya kabuntag, mag-commute ra kabuntag. Ah. Pwede pa ba makasud motor dire? Dire ka? Alright. Hinay-hinay ha. Kana lang. two hundred no sixty-seven uh, thirty-three. Thank you sir ha. Location na to karon mga kamaks sa tag S M Consolacion.